Hi! Hello! Ito na naman kami, guys. May ano ko, broccoli tsaka fish. Bangus na daing. Maghati tayo dyan.
Ako, meron akong
Bangus na daing. Tapos siya may salad siyang.
nag-prepare ako ng salad kagabi. Kagabi pa to. Nirep ko lang.
May salad siyang kamatis.
Kamatis with, sakto lang siya, di ba? Ano, nalagay ko pa ba yung ano, tuna?
Cucumber. Hindi ko alam kung anong lasa niya kung may tuna yun kasi ang daming sibuyas.
Kasi, masarap kaya pag may sibuyas. Ayan o, tuna.
Tuna.
Bakit hindi ka kumakain?
Try mo. Hindi ko pa na-try yan eh.
Pwede siyang iulam, ganun.
Kain na.
I have bread. Meron din ako kutsara, kala mo ah. Doon, may dala akong sarili ko.
Kaya nga, oh, yan oh, hati tayo. Oh, hating kapatid.
Sabi ko, di ba, hindi ako magra-rice?
Mag-rice ka. Kasi mamaya gutom tayo.
Oo nga.
Kala mo ah. Kain po tayo.
Huwag na natin bubuksan tong tuna.
Hindi ko alam sa'yo.
Ikaw.
Huwag na yata.
Huwag na, sige.
<laughs> May century kami, guys.
Parang century kami.
May century kami, adobo.
Yan. Binili ko yan kagabi.
Ay, may adobo palang ganito. Adobo, century, baka naman.
Ala.
<laughs>
Binili ko yan sa Bakala kagabi. Naglakad kami doon.
May adobo palang ganyan. Puro kasi kinukuha ko yung hot spicy tsaka yung flakes and oil.
Dapat binaba mo na lang yung ano, chill, kasi hindi mo nakikita yung pagkain natin nila.
Yun. Kain tayo, guys.
Let's eat.
Ayan o, hating kapatid kami dyan.
Yes.
Sa takip-takip. <laughs> Ano natin.
Ala, bakit sa takip?
<laughs> Sige na.
Sira ka.
<laughs> Okay lang.
Palit tayo.
Ito amin, no?
Nagulat ako, kala ko may dala kang pinggan.
Hmm? Mm. May sili yan. At chili yan. Chili.
Yung itlog. Buksan natin itlog.
May ano kami, may dalawa kaming itlog.
Isa tayo. Tayo sa kami. One for you.
Tuktukan tayo.
Ito po.
Masakit ba? Ay, oo nga, ano.
Ito, ito, ito.
<laughs> Masakit. Masakit nga pala, no? Alala ko yung tito ko, limang balot pinupok ko sa ulo niya, kaya pala hinabol ako.
Ikaw.
<laughs> Kaya pala hinabol ako.
Sira ka.
Masakit nga.
Parang maalat yung ano mo.
Tapos ang late pa nito, ang tagal mabasag.
Pero, ano ko kanina, pinakulo yan ni Ate SP, tapos nakisabay lang ako.
Masakit pala talaga to sa ulo, no? Kaya pala hinabol ako ng tito ko eh. <laughs>
Pukpukin mo ba naman yung babalot? Di ka habulin?
Takot din ako sa kanya <laughs> nung hinabol ako eh. <laughs> May kasamang mura, tangina mo. <laughs> Sabi niya sa akin. Sabi ni mama ko, anong ginawa mo? <laughs> Hindi ko alam, naisipan ko na ipukpok sa ulo niya yung balot. <laughs>
Visit. Sabi si Galo.
Hinabol ako nun eh. Naglalakad kami sa Laguna. Lakad kami, lakad. Bili nga kami ng balot. <laughs> Balot.
So, hindi nyo natatanong si Rachel taga Tarlac.
Bicol. <laughs> Tatay ko ay Leyte.
Ang tatay niya, ano? Tatay niya ang Leyte, tapos ang nanay niya ay Bicolana.
<laughs> Nanay ko ay Bicolana.
Pareho kami ng ano.
<laughs> Ang aking mister ay Tarlaqueño.
Tatay ko, Bicolano. Asawa niya taga Tarlac.
Ayaw magsisili.
Pero hindi sila Kapampangan, ano sila.
Halo na dun.
Sa, ano, Ilocano, no?
Ilocano. Ilocano. Mangan tayo, apo.
Sa Kapampangan, mga tamo. Mga tamo.
Mangan tayo, apo. Apo, parang ano nila, matanda, gano'n. Diba?
Ano ba naman to, Rachel? Ang dami mo nang binigay ng kanin. Nagda-diet ako, Day.
Dami ba yan?
Yes.
Kailan yan?
I'm in diet na. Diet na.
Bili namin ng Juliet kagabi ang daing. Naghanap kami ng daing dyan kagabi.
Meron.
Alas 12 na ako nakauwi.
Hmm?
Andiyan pa kami sa Carrefour kagabi.
Hindi nagalit si ano.
Lagi nakatawag ng kay Juliet eh. <laughs>
Yan talaga pag maganda.
Saan?
Hindi mo kumain.
Mamaya. Anong nilagay mo dyan? May bagoong yan?
Olive oil. Oo. Ang tawag ng ano? Yung maitim? Pepper? Ano? Paminta na?
Oyster?
Paminta?
Bell pepper?
At saka ano lang. Asin.
Black pepper?
Oo, ba, ano yun?
Mas iba yung bell pepper, siling malaki yun.
Ang tawag? Black pepper?
Sakto pala to sa ano, sa yung bangus na daing.
Mm.
Yung kamatis niya. Pero hate ko talaga yung green na yan. Alam nyo ba yan, guys?
Cucumber? Bakit hindi mo sinasabi?
Ano kaya yan?
Saan hindi ko nilagyan? Bakit ayaw mo? Sarap kaya ng cucumber.
Minsan yung mga liliit kinakain ko, pero yung malalaki kasi mabaho.
Ano ba ako?
Kain tayo, guys, mga kamanay. Ito na kami ulit. For the go. <laughs>
Parang hindi sakop yung ano.
Kanina pa siya nag-break. Hintay niya ako mag-break.
Siyempre wala akong kasabay.
Ayaw niya na magsulo. Di ba ako nagsusulo minsan?
Ay, ewan ko bakit ano, hindi ako, parang feeling ko wala akong gana kumain pag wala akong kasabay.
Diba?
Mm. Okay lang namang walang kasabay. Meron naman sariling pagkain eh. Ang problema kasi yung walang.
Tapos na ba sila mag-break lahat?
Mm. Kaya nagsabay na nga ako sa'yo. Tsaka wala tayong manager ngayon kaya pwede tayong mag-ano, lumabag sa rules.
Parang tayo na lang yung nahuli. <laughs> Babandyang-bandyang. <laughs> Bisantehin nyo na to, <laughs> nananamantala.
Ay, <laughs> alam mo yung ano, yung rules and regulation, lagi namin nilalabag pag wala kaming manager.
<laughs> Pag ito naging employer nyo. <laughs> Alam nyo na ha, pag pumasok na sa inyo. <laughs> Tandaan niyo pagmumukha niyan.
We are free.
<laughs>
Kasi wala yung mga ano,
Wala, yung mga mamasang namin, mamasangtang.
yung mga mamasang.
<laughs> Mamasangtang. <laughs> Inano ko lang to, oh, parang sa pinagprituhan ko ng ano, doon ko na lang siya niluto.
Pero masarap siya.
Lagyan ko lang ng Magic Sarap. Tapos konting asin.
The rules and regulation. <laughs>
Alam niyo mamaya, gutom na naman kami nito.
Namang.
Wala masyadong client ngayon kasi Friday, family day nila. Nandyan silang lahat sa mall, hindi sila pumasok dito.
Mm.
Pero sa ano, pedicure, manicure, marami. Puno. Fully book sila dun.
Pero sa massage wala yan.
Isa pa lang yata yung client natin.
Sa massage wala kaming customer pag mga Friday.
Ayun lang isa.
Mga isa-isa lang, ganun. Swerte mo pag nakadalawa ka sa Friday. Tuwing Friday.
16 lang to, yung dalawa na yung laman niya.
Mm. Saan?
Diyan sa Carrefour. Ano siya, marinated na siya, di ba maanghang siya? Sadyang maanghang talaga yan.
Tsaka maalat siya pati. Di ba?
Para nga hindi masira, kaya inaalatan nila yan.
Siguro nga.
Kasi pag walang ano yan, masisira agad pag walang asin. Sakit ko nga ng ganito ko yan, no? Nauntugan kagabi. Di ba ang tigas-tigas niyan pag nasa freezer? Bagsak dito yung isa, sakit ka ako.
Alam mo, Rachel,
Di pa.
wala akong dalang toothbrush. Mga amoy sibuyas yung bibig ko.
<laughs> Mag-ano ka, magbumuga ng ano ko doon, ng Colgate.
Meron kang ano? Listerine? Dala? Ano? Ano?
Wala, Colgate lang. Magbumuga ng Colgate.
Nakalimutan ko naman nagdala.
Ano mo sa bunganga mo.
Sibuyas pala yan.
Yan, dala pa muna sibuyas.
Mamaya pag nag-uusap tayo nito. Muli, amoy sibuyas bibig mo.
Anong nilapang mo?
Tapos magsasalita ka.
Di ba ang paglagi nga nagsisibuyas, di ba mabaho sa katawan?
Hindi naman.
Ang mga ano.
Ano lang nila yun, sila yun, yung mga ibang lahi yun. Sa atin, hindi naman yan nag-ano, wala naman yung epekto. Kasi naliligo naman tayo lagi. Kasi sila, tradisyon kasi nila yun, na dapat mabaho sila. Ganun yung amoy nila. Pag daw hindi sila ganun ang amoy, sabi nung kaibigan namin, parang ano ba, parang,
Hindi sila proud.
oo, ayun. Kasi ano ko eh, sabi ko, edi yung asawa mo, ganun yung amoy, sabi ko.
Ano nila yon, karangalan nila yung mabaho nila.
Amoy nila, talaga daw dapat ganun yung amoy nila.
<laughs> Tayo na isang araw pa lang di maligo, para na tayong mga ano, <laughs> binasa.
Oo, di ba yung feeling natin ng ano na natin, ng lagkit-lagkit.
Mm.
Wala ka nun, na-aksidente ako.
Mm.
4 na araw din naliligo.
<laughs> Yeah. Ano ka lang naman.
Alam mo yung nagliligo ka ng kalahating katawan?
Mm.
Pero parang ang bigat-bigat ng ulo mo kasi hindi siya nababasa ng tubig.
Mm.
Tapos yung tsaka yung ano, lagi kang pinapawisan na malagkit na.
Hindi siya ginhawaan. Mm.
Kaya nung nakaligo na ako nung first day na nag-back to work na ako ba. Yun, na-presko na ako parang, "Uy, I'm feeling fresh." Parang gano'n. <laughs> Kasi sobrang 4 na araw akong hindi naliligo.
Mm.
Tapos ang bigat ng ulo ko 'pag hindi pala naliligo, ang bigat ng katawan, ang bigat ng ulo.
Mm. Parang ayaw mo bumangon din pag ano.
Mm. Ang laki ng ilong ko dun.
Turan! Egg na tayo, guys. Kain na tayo. Last natin yung itlog, tapos lagyan natin ng...
Ang sarap pa naman ng sibuyas.
Ubusin mo na.
Ubos mo na.
<laughs> Wala kaming i-vlog ngayon na ano. Ibang produkto. Ito lang oh.
Ito na.
Century Tuna! Adobo flavor!
Uy, may lalagay ko sana 'to dyan eh.
Di ko pa natikman yun.
So, babaunin ko na lang siya bukas.
Ay, meron palang maliliit niyan. Yung may flavor.
Mm.
No, yun ano ko na.
Ano yun? San Marino naman yun.
Meron din Century na ganyan. Yung maliliit ba? Yung mga parang sardinas.
Mm.
May apritada nga din eh, di ba?
Baka, baka naman, Century.
<laughs> Sardinas. Lagi ko rin inaano sa ano ko yung mga sardinas.
Tapos meron din akong baon na ano, yung tinapay.
Mm. Mm.
Eto oh.
Dapat pala din na natin yung kukok natin.
Wow.
Hindi masarap.
Hindi, masarap siya pag ano, mainit.
Yung isa, di ba hindi masarap yung isa?
Ito masarap to. Masarap to kasi yung kanina natikman mo, cheese yun. Ito butter to, butter.
Dapat pala nagtimpla tayo ng kape.
Hmm?
Kape.
Pwede naman tayo bumili ng karak.
Diba tayo?
Bili tayong karak.
Hindi ka pera?
Saan?
Hindi. <laughs>
Hindi, papanik ako saglit. Alam mo yung pala yung kulang namin.
Kape.
Kaya pala kami parang hindi health. Ano ba? Parang hindi, may kulang sa buhay namin.
May kulang ba? <laughs> Kasi nag-itlog kami.
Wala kami palang kape.
Mm.
Karak ba? Karak.
May sili ang aking toyo.
Kukuha tayo nga ng pambiling karak. Meron pa tayong Uy, pa ako.
Sige. Ay! Uy, paa mo. <laughs>
Tapon.
Tapon, sayang. Hindi pa man din niya natapon kahit anong ilalagay ko lang sa kanin.
Natapon ang aking. Kainin mo pa yan? Bibili kami ng kape. Tapos na kami kumain, guys. Ang ating water, beauty.
Pagbili natin ng kape, uwi na tayo agad kasi.
Doon na natin inumin.
Hanapin nila ako.
Dali, bayaran mo muna yung kape ko.
Hindi.
Ako na magligpit yan. Lumayas ka na. <laughs>
Dali. Ligpitin mo yan ah.
Ay, nahulog.
Iwanan ko to sa'yo. Huwag mo iwanan din.
Bibili kami ng kape, mga kamanay. Bitin ba? Bitin. Magkakape kami para ano na dito, 4 p.m. na ng hapon. Dito tayo sa Qatar. Ayan. Natapon yung akin. Natapon yung toyo ko, guys. Ayan. Natapon ang aking toyo-toyo. Hello, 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 hello. Saan yung kutsara niya? Ligpit natin kasi kukuha siya ng pera. Kukuha siya ng pera. Kami ay magkakarakakak. Magkakarakakak kami. Kape yun, kape na. Medyo matapang siya. Tag-tutorial siya. Tapos lalabas kami dyan. Lalabas kami. Wala pa yung hinihintay ko. Diba? May hinihintay ako na magpipick up ng aking items. Wala na ako lipstick. Ayan, yung ating labas. Paglabas natin doon. Papakita ko ng konti sa inyo yung labas mamaya. Sa labas ng mall. Ayan. Labas tayo. Pero hindi pa naman tapos yung break natin.
Wala?
Let's go, guys.
Where you go? Come on. We buy karak. Tara, sama natin sila. Huwag mong pakatayin.
Lalabas kami, guys. Ayaw umikot. Paano ba?